So, hello guys. Uh, itatry natin itong ano, um, pansit canton with ano guys, malunggay. Ayan, naglagay na ako kanina eh. Mag-add lang ako ng ano, konti pa. Ayan. Ang ginamit ko pala dito na ano is nag sunny side ay nag-scramble ako ng egg. Yan oh. Kasi ano, wala tayong ibang pangsahog eh. Nako lang ng konti. Ayan, wala tayong ibang pangsahog guys. So, since egg lang yung nandyan, nagtry ako mag sunny side up. Ay, scramble. Ano ba yan? <laughs> Sunny side up. Mag-try ako ng scramble egg. Ayan. Um, so, ayun. And then, para siguro mamaya mag-aano ko ng ano, maglalaga ako ng egg pang, pang add sa pang sahog. So, ngayon itatry natin tong ano, malunggay. Pansit malunggay guys. Ano, naglagay na ako ng konti kanina eh. Mag- mag-add lang ako ng konti pa. Yan. Malunggay. Diba? Sarap niyan. Ang paad ng sahog sa ating pansit. Yan. Hmm. Mix lang natin ng i-mix. Masarap to. Tapos may kalamansi. Yan. Kasi maluluto na yan eh. Yung malunggay, basta ihalo lang natin siya ng mabuti dito sa pansit. Ayan, nakita nyo, di ba may buo, may buo-buo. Ayan o. Egg yan. Scrambled egg. Mamaya mag-add na lang ako mamaya pagka ano. Ayan. Yan. So, ayan. Tatakpan na natin to. Luto ng, lutuin natin ng konti. Asinaan natin yung apoy.
Yan. Diba? Malunggay, pansit malunggay with scrambled egg. Scrambled egg. Yan. Tatakpan na natin. Na. Antayin natin ng konti. Yan. Bye!